Nakapagbakasyon na ba ang lahat? Kung hindi pa, halika at samahan mo akong tuklasin ang misteryosong ganda ng Siquijor. Ako yung tipo ng tao who loves chasing waterfalls. At tunay na hindi malilimutang karanasan ang pagbisita sa Cambugahay Falls. Hindi ko na kinailangan magsikap mag-hike dahil sa humigit kumulang 140 hakbang pababa, voila! Sinalubong ako ng asul na tubig. Ang Cambugahay Falls ay matatagpuan sa bayan ng Lazi. Ito ang naging highlight ng paglalakbay ko sa isla. Dito, pwede kang lumangoy, mag-cliff jumping, at lumipad sa ere gamit ang mga rope swings nito. Tunay na kamangha-mangha na makita ang world-renowned na Gatorade Blue Falls ng Cambugahay. Tunay na hindi malilimutang karanasan at madaling makita kung bakit ito ay itinuturing na isa sa pinakakahanga-hangang talon sa Pilipinas. Definitely worth to visit. Malinaw na tubig, maputi at pinong buhangin, at nagtatayugang puno ng niyog. Pamilyar? Hindi ito Boracay. Ito ang Paliton Beach. Matatagpuan ang nakatagong hiyas na ito sa gitna ng mataong munisipyo ng San Juan. Hindi mo gugustuhing palampasin ang napakagandang dalampasigan na ito.
Bukod pa riyan, wala nang ibang gagawin sa Paliton Beach maliban sa paglangoy sa dagat, paghiga sa duyan sa ilalim ng mga niyog, o pwede ring pagbabasa ng libro sa tabi ng dagat. Nga pala, the best dito ang sunset. Ang Paliton Beach ay isa sa mga dapat mong puntahan na atraksyon sa Siquijor. Maniwala ka sa akin, hindi mo pagsisisihan na idagdag ang lugar na ito sa iyong itineraryo. Adventurous ka ba? Kung matatakotin ka sa heights, naku, bawal ka dito. Pero kung mahilig ka sa extreme sport or activity, huwag mong palampasin ang cliff jumping sa Pitogo Cliff. Ang pinakamataas na jumping point ng bangin ay 40 talampakan and it's best visited during high tide for safety. Kahit nasa low tide, maaari mong gamitin ang 10 at 20 talampakan jumping off point.
Kamusta? Ayos ba, Jay?
Huwag mag-alala dahil may mga option kung gusto mo magpaka-daredevil. Ano man ang oras ng araw, maaari kang lumangoy sa napakalinaw na tubig ng Solusi. Baguhan ka man o batikang cliff diver, Pitogo Cliff provides an unforgettable experience na may aesthetic backdrop. Ang pagtuklas sa Pitogo Cliff ay parang pagtuklas ng isang nakatagong paraiso. Kailangan mo lang ng kaunting lakas ng loob dahil may naghihintay sa'yo sa dulo, literal na dulo ng bangin na kamangha-manghang view.
All in all, worth it puntahan ang Siquijor. Sana lang mas mahaba pa ang oras ko dito para malibot ang isla ng buo. Mula sa dagat, marine sanctuary, falls, cliffs, caves, bundok, masayahing tao at best sunset, lahat andito. Huwag kayong matakot bisitahin ang Siquijor. Every spot is worth it.